Guys, dito naman tayo sa Escolta. Escolta Street, Manila. Malinis, guys. Mahigpit ngayon yung ano, dito tatawid tayo sa kabila. May vendors na rito pero mangilan-ngilan lang. Ayan, guys. Nawala na yung mga vendor sa gilid. Talaga namang nilinis ni Isko. Magaling talaga si Isko sa Manila. Dati, ang dugyot nito. Halos hindi na madaanan itong ano, bangketa niya. Pero ngayon, guys, oh, tingnan niyo. Malinis talaga. Ngayon, dito naman tayo sa anong dito? Bangkero. Dito pati ilog, guys, malinis. Ayan, oh. Dati punong-puno ng plastic, lahat ang dami. Ngayon, grabe, guys, ang linis ngayon ng Manila. Talaga ako bilib kay Isko. Higpit ngayon, guys, sa Manila. Mga sasakyan lang, pasaway talaga. Walang maparadahan. Update lang to, guys, sa City of Manila. Dati dumadaan ako rito, hindi ka makadaan kasi dito bawat sulok may nagtitinda. Pero ngayon nasa lugar sila, nasa lugar. Ito meron tayo isa-isa. Sumaglit lang yata ito, pero bawal dito. Dito naman tayo sa Binondo. Binondo to, guys, Binondo. Ayan. May nakausap ako kanina. Talagang mahigpit daw. Pati yung sa talagang nawala. Mamaya, guys, puntahan natin yung Quiapo. Hindi madaanan yun eh. Titingnan natin mamaya. Okay guys, hanggang dito lang muna tayo. Ayan, guys, dito naman tayo sa Dasmariñas Street.
Wala ka talaga makita ng ano, ito malinis. <coughs> Pasukin natin yung ano, <clears throat> Ongpin. Dito tayo sa Ongpin, Manila. Ito guys, si gold dito marami. Sobrang linis guys. Dati punong-puno na ang nag-aambalang mga sasakyan ngayon. Ganda ng pagka-arrange ng mga parking. Ito, malinis guys. Maliwalas ngayon ang Maynila. Dati maraming vendors. Ay, wala talaga. Saka mahigpit. Mahigpit daw ngayon. May nakausap ako kanina ng vendors. Yan, dati may kainan dito pero meron pa rin. Ilan na lang. Dito tayo ngayon sa Chinatown. <clears throat> Ito maraming gold. Gold dito guys, marami. Sa Chinatown. Yung tinatawag nila na Ongpin. Ayun, dito lang kayo pumunta pag kailangan nyo ng gold, kwintas, alahas, pulseras. Halos lahat nandyan. Ayun, dito, tingnan nyo naman. Dati mga may nakatayo ng mga tindahan dito. Ayun, malinis kayo bangketa. Ayun guys. Secret, ayun, tatapon tayo basura guys. Ang basura. Ayan, dito. Kasi huliin ka eh. Pag magtapon ka lang sa gilid, huliin ka. 500. Sayang. Ito guys, malinis. Malinis ng street nito ng ano, Ronquillo Street. Doon tayo sa Rizal Avenue, Manila. Santa Cruz to guys. Ito talaga.
Pero hindi talaga rito mawala, naghihilot eh. Mga massage. Sa mga sounds, diba? Sounds, sounds. Pamamute ako. Dito naman tayo guys, papunta ng Quiapo. Tingnan mo. Sobrang linis. Diba? Sino bang makakapunta dito? Wala ka ngayon makita ng ano. Dati hindi ka makadaan-daan dito. Tingnan nyo naman guys. Ni isa wala na sa kalsada. Dati punong-puno ng tao dito. Ang laking pinagbago talaga. Dati, mga sasakyan hindi makadaan dito. Pero ngayon guys, yun. Punta pa tayo dun sa malapit kasi dati ron sa harap ng simbahan.
Kaya ko lang naman kasi siya
Sa harap ng simbahan, ang daming nagtitinda ron. Ngayon i-update natin. Titingnan natin ngayon kung mayroon pang nagtitinda mga ito. Titingnan natin mga idol. Diba idol, ang laking pinagbago. Ibang klase talaga dito, tindahan to. Kainan, ngayon wala. Dito, halos lahat.
Ayan, napakamura naman. Halika kayo kabayan, talaga naman sa mga balapan. Ayan, harapan mo, lapitan mo, halika kayo kabayan.
Wholesale, oh.
Talaga naman, napakamura.
Yan, malapit na tayo mga sa simbahan mga idol. Dito natin makita ngayon kung gaano kahigpit si Isko sa mga vendors. Talagang linisin talaga. Pero maganda yung patakaran ha. Parang hindi dugyot yung Manila. Malinis. Oh. Oh, kita nyo na. Ito yung simbahan. Dati hindi mo makita-kita ito. Ito yung likod ng simbahan. Dati puno ng mga nanghuhula, nagtitinda. Pero ngayon, mga ilang-ila lang sa gilid. Ay mga idol. Yan, sobrang linis.
Sa likod dito, sa likod. Tingnan natin dito sa dulo. Wala na rin mga idol.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Ayun, pa ilan-ilan na lang. Mga gamot, mga ito dati. Buong lugar na to, hindi mo madaanan. Doon sa gandang gilid. Pero ngayon, ayun mga idol. Dito tayo sa ito naman tayo. Wow, malinis. Malinis mga idol. Ayan, update lang mga idol sa tabi ng ano, sa gilid ng Quiapo. Okay, maraming salamat idol. Kung yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe tayo sa munting channels natin. At sa update na dito. Balik na tayo. Wala na talaga. Talagang malinis. Bilib talaga tayo kay Isko. Binigyan niya ng tama yung mga nagtitinda rito. Nilipat siguro. Ayun o, dati hindi mo madaanan. Oh. Dito. Ayan. Okay guys, thank you so much. Nagugutom na ako. Kain muna tayo rito sa KFC. Thank you so much guys.